Hello guys, uh, good evening. Anong oras na ba ngayon? So, ang oras pa natin guys ay eleven thirty P M ng gabi, Pasay, Pilipinas. So, bakit ko pinapakita to sa inyo guys? Gusto ko lang ipakita sa inyo yung kaganapan ngayon dito sa ganitong oras kay Diwata Pares Overload. Para po updated kayo sa mga gusto pong malaman sa mga ganitong oras kung ano ba ba ang nangyayari ngayon sa parisan ni Diwata sa kanyang twenty-four seven na open ang kanyang uh, parisan. So halika, ipapasyal ko po kayo dito sa labas. Uumpisahan po natin, uumpisahan po muna natin dito sa labas guys. At siyempre nakikita natin ang ganda on. Kung gusto niyo po, kung napunta po kayo rito, meron kayo mabibiling scramble na napakaganda at napakasarap na na ano na scramble dito.
Pangalan ng ano namin, Diyosa Menu. Oo, ayan oh.
At
Birthday ng
Contact number, yeah.
yes, anong Facebook?
Facebook tsaka Instagram. Diyosa Mobile. Pati Instagram, Diyosa Mobile.
Yes, of course. And uh, yan.
Ito po, nandito na po sa baba.
So yan. So ganyan nila.
Ito po, ito ang...
Ayan, ang ganda. <laughs> Grabe na to. Ayos na nga ako dito. Baka kung ano pang masabi ko. Teka lang guys. Ay, thank you ha. Then, of course, uh, sa ganitong oras, makikita po natin guys, yung uh, sitwasyon ngayon dito sa labas naman mismo ng Diwata Pares Overload na araw-araw natin ginagawa sa tuwing umaga ay ganito yung sitwasyon. Ayan. So, ayan ang sitwasyon. Ayan, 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 ayan. So, ito yung uh, araw-araw na nangyayari dito kay Diwata at gabi-gabi. Okay? So, makikita natin guys, ayan ang uh, sitwasyon. Napakasaya, parang napakasaya, napakaganda at napakaliwalas ng ano ng, ng lugar. Siyempre, hindi maiwasan kapag ka merong uh, Diwata Pares Overload, meron din namang dito sa kabila ay patuloy din naman na mamayagpag ang isa naman ding kainan. Ayan. Okay ba? Yan guys, oh. Pero, siyempre, hindi maiwasan kasama sa negosyo yung medyo minsan matumal, minsan malakas. Pero for now, makikita natin is okay naman. Okay, ngayon. Ngayon, balik tayo dito kay Diwata Pares Overload. Ay, uh, sisilipin lang natin guys kung ano talaga yung uh, Katotohanan. Ah, ito ha, no cut. Hindi ko po ikakat itong aking uh, video para po malaman nyo kung ano yung sitwasyon. Ito na nga oh, ayan oh. So ganito, siyempre simple lang, uh, normal lang, hindi hindi naman karamihan ng tao, pero meron din naman na until now ay mga customer at patuloy pa rin na may mga kumakain, masaya, nagkakasiyahan, na uh, magbabarkada, magkaano. And of course, patuloy ang uh, serbisyo nila. Ayan, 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 ayan. Ayun, no? Tapos, dito siyempre, normal lang po to kasi kung minsan ginagawa ko po to sa araw. Ngayon naman ay ginawa ko sa gabi. At siyempre, hindi maiiwasan. At napaka, ang ganda-ganda ng ano, yung bago nilang ay stante. At siyempre, iba yung crew, iba yung staff na makikita natin. At siyempre, mga nagkagwapuhan din yan. At siyempre, yung mga, yung only rice at only sabaw is patuloy pa rin ang serbisyo. Ngayon, ang kaibahan lang guys, ah, uh, ayan, <laughs> nakaharap sa atin yung no parking na yung uh, isa sa mga ano, minsan na uh, nirereklamo sa ng mga in, in, ano ng mga enforcer ng Pasay na bakit daw inaano yan, uh, tinatalikod. At of course, teka lang. Oo, dito, ayan o, patuloy. Serbisyo, yan, rice, and mainit na sabaw. Ayan, okay. At siyempre kahit na gabi, sabihin na natin kahit gabi na, ay implement pa rin yung kanilang wear and uniform. Nakadiwata, naka-hairnet, naka-gloves. Titingnan natin guys, isa-isahin natin. Ayan o. So yun no, sa mga pa. Ngayon, ito po'y malalaman natin guys na talagang implement ni Diwata na kailangan ay naka-hairnet, naka-gloves, and naka-uniforms. And of course, ayan ha. Patunay lamang po na talagang uh, professional na at nagiging uh, paunti-unti na pong nai-improve yung uh, Diwata Pares Overload dito sa Pasay. Ayan o. Tapos yung take out at ayan naman. And siyempre, may mga uh, vendors and uh, ayan, may makikita natin guys, di ba? <laughs> Ang laking improvement po talaga, napakalaking improvement po talaga at napakaganda ni Ma'am Diyosa yan. <laughs> uh, di ba? Tapos, ah, uh, siyempre, tulog na si Diwata. Tulog na tulog na guys. Ayan o. Siya ay tulog na tulog na. Ayan.
At ito yung aking sasakyan. <laughs> Tapos, siyempre, patuloy pa rin yung uh, pagka, pagluluto ng mga uh, mga cook. Oo. And uh, yung uh, kanina na busy-busy na kumakanta dito, pag uh, alas tres ng madaling araw, uh, uma ng hapon ay meron nagkakantahan po dito. Ayan guys, yan. Uh, ayan. Yan ang, uh, yan ang uh, sitwasyon dito ngayon sa Diwata Pares Overload na parang umaga lang po tayong pumasyal dito. Na ganun at ganun lang din ang ating makikita. Kaya lang, ang kapansin-pansin po kasi katatapos lang ng ulan, kaya makikita natin dito na basa yung ano yung yung sahig at makikita na rin natin siguro kung hindi umulan ay mas dodoble pa po yung mga customer dito, di ba? Oh. So ngayon makikita natin ay patuloy, meron pa rin naman pong nakapila, kararating lang at kakain nga sila uli. Ayan oh. Ayan guys. Oh, ayan na. Oh, ha? Ayan, patuloy po ang uh, service dito sa Diwata Pares Overload. Ayan. Ayan oh. So, ngayon po, ang oras po natin guys sa ganitong uh, uh, oras na binablog ko ito. Ayan. Oh, kita nyo ba? <laughs> So, salamat po ng marami at uh, sana uh, patuloy po natin tangkilikin ang pagpunta rito sa Diwata Pares Overload. Kahit saang branch man po kayo mapunta, Quezon City or Pasay City or sa mga susunod pa po na branch na bubuksan ng Diwata Pares Overload. Maraming maraming salamat po. Yabagiz Vlog.